Ah, ikaw, Sir Pao, sinong Pilipino yung pinagmamalaki mo?
Yes. Ang ang iniisip ko naman ngayon is, sino pang ibang Pilipino bukod sa mga sikat sa sports or sa larangan ng entertainment, oh, 'di ba?
Yeah. Sa lahat ng larangan.
Sino pa ba yung mga ibang dapat makilala ng mga kapwa Pilipino?
Mm.
Kasi may mga scientists sa NASA, mga engineers sa NASA na Pilipino that contributed greatly sa industriya.
Oo.
Maraming inventors sa mga nagtatrabaho sa malalaking company sa ibang.
Oo. Pero yun ang question eh, bakit hindi natin sila nakikilala?
Oo.
Uh,
Bakit hindi natin sila nabibigyan ng tamang recognition para doon sa nagagawa nila? Hindi lamang para sa mundo, di ba? Uh, na, na, nakikilala dapat ang Pilipinas sa sa efforts and sa ano nila eh.
Oo.
Sa success nila eh.
Siyempre in sports, si Nesthy, si
Entertaining people.
Mm.
Oo.
Carlos Yulo, si E
Mga ngayon.
I D. Puro
Mm.
J, di ba? Ngayon, yan yung mga
sikat yan eh.
Oo.
nakaka-proud ngayon. Pero as I guess, just to again answer your question, when my friends or people, I meet people and they say, oh, you know what, our nanny is Filipino. I'm like,
Ayan. Proud ka
Oo.
Mm.
proud na proud ako.
sa nanay mo. Oo.
Oo.
Ako sa akin, uh, proud na proud ako with my dad kasi O F W siya for sixteen years.
Mm.
Tinaguyod niya kami, yung pamilya niya. So, very proud sa akin kasi nag, sa ibang bansa siya, sa Saudi. Di ba?
Mm.
So, yun yung para sa akin kasi yung mga O F W talaga, ang daming sakripisyo din kasi niya.
Oo naman.